So ayan guys, sa mga hindi nakakaalam, para maiwasan o tips para hindi masyadong mapait ang ating lulutuin na ampalaya. Ayan, hatiin natin. Ayan. Tapos tanggalin natin itong puti. Dahil ito yung nagta, ito talaga yung mapait. Kahit hindi mo na ibabad sa asin. Pag natanggal ito, mababawasan o hindi masyadong mapait ang lulutuin mong ampalaya. Ayan, o. So, ayan guys, pwede na yan. No? Marami ang hindi nakakaalam ito guys. Dahil ang tinatanggal lang nila yung buto. Ayan. Kailangan itong matanggal para mabawasan. Okay, ayan, pwede na yan. Oh, di ba?